Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante! Narito na ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Senatorial aspirant na kasasama lang sa balota, umatras sa halalan 2025. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve.
Formal na ngang umatras sa kanyang kandidatura sa pagkasenador ang internet personality na si Francis Leo Marcos ngayong hapon. Ito ay sa kabila ng ipinataw na temporary restraining order ng Supreme Court sa Commission on Elections para maisama ang kanyang pangalan sa balota. Una na itong idineklarang nuisance candidate o panggulo ng COMELEC. Ayon kay Marcos, nakapagdesisyon siyang umatras para wala na umanong masayang ang mga balota kahit patuluyan pa rin namang wawasakin ng mga ito dahil sa naunang senatorial candidate na kailangang maisama sa listahan. Maliban pa ito sa kanyang pagnanais na mabigyang daan ang muling pagtakbo ng kanya-anyang manang na si Senator Imee Marcos. Sa panig naman ng COMELEC, malugod nitong tinanggap ang withdrawal ni Marcos at nagpasalamat pa dahil umatras na ito bago pa sila mag-imprentang muli ng mga balota. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, mga responsable sa pananambang sa mga sundalo sa Basilan, tinutugis na. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Pinakikilos na ng Philippine Army ang kanilang mga tauhan upang tugisin ang mga nasa likod ng pananambang sa tropa ng 32nd Infantry Battalion ng Philippine Army sa Sumisip, Basilan kahapon. Sa panayam kay Army spokesperson Colonel Louis Di Maala sa Kampo Aguinaldo, sinabi nito na papunta lamang sana sa community engagement and ang United Nations Development Program ang mga sundalo nang tambangan sila ng mga suspect. Nabatid na kilala sa pagsisimula ng rido o away sa politika ang grupong umatake sa mga sundalo na may mga kamag-anakan taga-suportang miyembro naman ng Moro Islamic Liberation Front o MILF. Bukod sa dalawang sundalong nasawi at 12 iba pa na nasugatan, sinunog din ng mga umatake ang sasakyang military truck ng mga ito. Kasunod nito, mariing kinundena ni Di Maala ang nangyari at nangakong ipapaabot ang tulong sa pamilya ng mga nasawi gayon din sa mga nasugatan. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Para naman sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa aming social media accounts. Dito lang yan sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa oras na ito, sumainyo ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Ako po si Tala Lopez at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.